Alam mo, minsan mahirap basahin ang isang babae. Tahimik lang siya, pero may mga tingin, may mga kilos, may mga salita na parang may ibang ibig sabihin. At mapapaisip ka, may pag-asa kaya ako sa kanya? Pero eto ang katotohanan. Bro, hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang sobrang galing makipag-usap para mapansin ka ng isang babae. Minsan, nasa paraan lang kung paano mo siya tinitingnan, kung paano ka makitungo, at kung paano mo pinaparamdam na totoo ka. Kasi kahit anong tago ng babae sa nararamdaman niya, lagi at lagi yang lumalabas sa maliliit na galaw. Isang tingin, isang simpleng ngiti, o kahit sa paraan lang ng pagtawa niya sa mga biro mo, may mga clue doon na nagsasabi kung interesado siya o hindi. At minsan, habang mas pinipilit mong hanapin ang perfect timing, hindi mo namamalayan nasa harap mo na pala ang senyales na may gusto rin siya sa'yo. Ang problema lang, karamihan sa atin, hindi marunong magbasa ng mga ganitong senyales. Kaya kung sakaling napunta sa'yo ang video na ito, tanong ko lang, sa tingin mo, aksidente kaya yan? O sinadya ng tadhana para matauhan ka ngayon? Dahil ngayong gabi, pag-uusapan natin ang mga senyales na may pag-asa ka sa isang babae. Pero bago natin simulan yan, kung gusto mong mas lumalim pa sa mga ganitong real talk na aral tungkol sa emosyon, relasyon, at stoic mindset, mag-subscribe ka muna sa Aral Mula sa Stoicism. Dito, tuturuan kitang basahin hindi lang ang galaw ng isang babae, kundi pati ang sarili mong emosyon para hindi ka basta-basta mahulog ng walang direksyon. Ngayon, handa ka na ba? Tara, simulan na natin ang mga senyales na may pag-asa ka sa isang babae. Sign number 1. Pinapansin ka niya. Alam mo kung minsan, hindi mo kailangang manghula kung may gusto sa'yo ang isang babae, kasi makikita mo na sa paraan kung paano ka niya pinapansin. Hindi lang ito basta eye contact or simpleng pagbati. Ito yung uri ng atensyon na may lalim, yung tipong nararamdaman mong iba ka sa paningin niya. Kapag nasa grupo kayo, mapapansin mong sa dami ng pwedeng kausapin, ikaw pa rin ang pinipili niyang lapitan. Siya yung unang magtatanong, "Uy, kamusta ka na?" O kaya, "Anong ginagawa mo nitong mga nakaraang araw?" At habang nagkukwento ka, hindi lang siya nakikinig, nakatingin siya sa'yo ng buo, parang interesado talaga sa bawat salitang lumalabas sa bibig mo. Minsan, magugulat ka na lang siya pa ang nagbubukas ng usapan kahit simpleng bagay lang.
"Ang ganda ng jacket mo ah, saan mo nabili?" O kaya, "Naalala ko yung sinabi mo dati, totoo pala yon." Yung mga ganitong linya, hindi aksidente yan. Ibig sabihin, may effort siyang alamin ka. At kung napansin mong palagi kang kasama sa mga kwento niya, ikaw ang tinatanong niya ng opinyon. O kapag may event gusto niyang ikaw ang makasama, bro, hindi mo na kailangang tanungin kung may pag-asa ka. Ang mga ganyang kilos, hindi ginagawa ng isang babaeng walang pakialam. Kasi kapag ang isang babae ay consistent sa paglapit, pakikipag-usap at pag-connect sa'yo, ibig sabihin, gusto ka niyang makilala pa ng mas malalim. At kadalasan, yan ang unang senyales na nagsisimula na ang spark. Tandaan mo, hindi kailangan ng grand gesture o malalaking plano para mapansin ka. Madalas, nasa maliliit na detalye yan, isang simpleng ngiti, isang tanong, o yung paulit-ulit niyang effort na makipag-usap sa'yo. Doon mo malalaman na may chance ka. At baka hindi mo lang namamalayan, unti-unti ka na rin pala niyang pinipili. Sign number 2. Hindi siya naiilang sa presensya mo. Alam mo kung ano ang isa sa pinakamalakas na senyales na may chance ka sa isang babae? Yun yung kapag hindi siya naiilang o nagiging awkward kapag nandyan ka. Kasi bro, kapag ang isang babae ay hindi komportable sa presensya ng isang lalaki, halata agad. Iiwas siya ng tingin, bibigyan ka ng maikling sagot, o minsan, bigla na lang aalis sa eksena. Pero kapag kabaligtaran ang ginagawa niya, kapag relaxed siya, nakangiti, at parang natural lang lahat, ibig sabihin, komportable siya sa'yo. Mapapansin mo, kapag nagkwekwentuhan kayo sa grupo, hindi siya tense. Hindi siya nagmamadaling matapos ang usapan. Madalas pa nga, siya yung nagpapahaba ng topic o nagbubukas ng bagong kwento. Yan ang senyales ng comfort at tandaan mo, comfort is a sign of trust. Hindi kasi basta-basta nagbibigay ng ganyang tiwala ang babae. Lalo na kung sanay siyang magtago ng emosyon o maging maingat sa mga lalaki. Pero kung sa presensya mo, nakikita mong nagiging totoo siya, nakakatawa ng walang filter, nakakapagbukas ng kwento tungkol sa sarili niya, o kahit magpahayag ng mga insecurities niya, ibig sabihin, may tiwala siya sa kung sino ka. At yan bro, hindi mo mabibili. Hindi mo rin mapipilit. Yan ay unti-unting nabubuo kapag naramdaman niyang safe siya sa tabi mo. Kaya kapag napansin mong hindi siya defensive, hindi siya nag-aalangan, at sa halip ay kalma, masayahin, at open kapag ikaw ang kasama, malaking bagay yon. Ibig sabihin, gusto niyang makilala ka pa. At kahit wala pang label, yang comfort na yan, Madalas, yan na mismo ang simula ng koneksyon na pwedeng mauwi sa mas malalim na relasyon. Kaya tandaan mo, kung sa presensya mo ay nagiging totoo siya, hindi mo kailangang magtanong kung may chance ka. Dahil minsan, ang katahimikan niya habang kasama ka ay mas malakas pa kaysa sa salitang "gusto kita." Sign number 3. Nahuhuli mo siyang nakatingin sa'yo. Alam mo, minsan hindi mo na kailangan ng salita para malaman kung may gusto sa'yo ang isang babae. Kasi ang mga mata, kadalasan, sila na mismo ang nagkukwento. The eyes reveal what words try to hide. Kapag paulit-ulit mong nahuhuli ang isang babae na nakatingin sa'yo, at hindi yung simpleng tingin lang ha, yung tipong medyo matagal, may lalim, at kapag nagtagpo ang mga mata ninyo, bigla siyang ngumiti o umiwas ng bahagya, may ibig sabihin yon. Minsan kasi, hindi niya rin alam kung bakit napapatingin siya. Subconscious yan, ang utak ng tao, lalo na kapag naa-attract, kusang naghahanap ng visual connection. At kung ikaw ang madalas na laman ng paningin niya, ibig sabihin, may kakaibang interes siyang nararamdaman. Mapapansin mo ito, lalo na kapag nasa grupo kayo. Habang lahat abala sa usapan, siya tahimik lang pero sa tuwing magsasalita ka, nakatingin siya sa'yo, nakikinig ng buo, parang gusto niyang basahin kung anong klaseng tao ka. At kapag dumadaan ka, hindi niya mapigilan na sundan ka ng tingin. Hindi man niya sabihin ng direkta, pero sa paraan ng pagtingin niya nandun na yung curiosity, yung admiration, at minsan, yung simula ng pagtingin na may halong damdamin. Hindi mo man marinig mula sa bibig niya, pero tandaan mo ito bro, ang mga ganitong tingin ay bihira at hindi sinasadya. At kapag isang babae ay tinitingnan ka ng ganun, ibig sabihin, gusto ka niyang kilalanin pa. Hindi dahil sa itsura mo lang, kundi dahil may kung anong presence ka na nakakahila ng pansin. Kaya huwag mong baliwalain ang mga mata na minsang nagtagpo sa'yo, baka yun na ang simula ng isang kwentong matagal mo nang hinihintay. Sign number 4. Tumatawa siya sa mga jokes mo. Alam mo yung tipong kahit hindi naman ganun kabenta ang punchline mo, pero siya unang natatawa? Minsan nga, kahit corny na, tawang-tawa pa rin siya. Hindi dahil sa sobrang nakakatawa ka, kundi dahil gusto ka niyang makitang masaya. Yan ang hindi napapansin ng karamihan. Kapag gusto ng babae ang isang lalaki, nagiging receptive siya sa energy nito. Kahit simpleng kwento lang o casual remark, nagiging mas magaan, mas masaya kapag ikaw ang nagsasalita. Napapansin mo ito lalo na kapag magkasama kayo sa grupo, may nagsabi ng joke, pero sa'yo siya nakatingin habang tumatawa. Bakit? Kasi gusto niyang maramdaman mo na okay ka sa kanya, na komportable siya sa'yo.
Sa psychology, laughter means comfort and emotional openness. Kapag ang isang babae ay bukas sa emosyon niya, yan ay senyales ng tiwala at attraction. Hindi lahat ng tawa ay pare-pareho, may mga tawang polite, may mga tawang scripted. Pero kapag genuine yung tawa, yung parang lumalabas ng kusa, ibig sabihin, tinatanggap niya ang energy mo. At yan ang pinakamagandang uri ng connection. Yung hindi mo kailangan pilitin, yung presensya mo pa lang, nakakatawa na para sa kanya sa magandang paraan. Kaya kapag napapansin mong madalas siyang tumatawa sa mga kwento mo, kahit hindi mo naman intensyong magpatawa, huwag mong baliwalain yan. Baka hindi lang joke ang gusto niya, baka ikaw na mismo ang nagpapasaya sa kanya. Sign number 5. Naa-appreciate niya kahit maliit na bagay. Alam mo yung mga babae na marunong tumingin sa maliliit na detalye? Yung hindi lang napapansin ang malalaking effort, pero pati yung mga simpleng bagay na ginagawa mo, dun mo madalas makikita kung may halaga ka talaga sa kanya. Halimbawa, nagbukas ka lang ng pinto, ngumiti siya at nagsabing, "Salamat." Tinulungan mo siya sa maliit na bagay, pinuri ka pa niya. O kaya naman, naalala pa rin niya yung sinabi mo dati kahit simpleng usapan lang. Maliit lang na bagay, pero sa kanya importante. Hindi ito basta politeness lang. Kasi kung wala siyang pakialam, lilipas lang yun sa isip niya. Pero kung siya mismo ang nagsasabi ng thank you, kung siya pa ang unang nagpansin sa effort mo, ibig sabihin, nakatingin siya sa'yo ng may intensyon. Sa totoo lang, appreciation is a form of attention. At yung attention na paulit-ulit niyang ibinibigay sa'yo, hindi yan aksidente. Pinaparamdam lang niya sa'yo na may space ka na sa mundo niya, kahit hindi pa siya umaamin. Kasi ganito yan, kapag gusto ng babae ang isang lalaki, nagiging sensitive siya sa mga effort nito. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niyang ipakita na nakikita ka niya. At minsan, yung simpleng salamat na yan, mas totoo pa kaysa sa mga malalaking salita. Ang appreciation, hindi lang yan utang na loob madalas, yan ang unang senyales ng pagmamahal. Kasi kapag marunong siyang magpasalamat, ibig sabihin, marunong siyang makaramdam. At kapag marunong siyang makaramdam, ibig sabihin, pinapahalagahan ka niya. Kaya kung napapansin mong naa-appreciate niya ang mga maliliit mong effort, huwag mong isipin na simpleng kabaitan lang yan. Baka yun na yung unti-unting paraan niya ng pagsasabi na gusto ka rin niya, pero ayaw pa lang niyang sabihin ng direkta. Kung babalikan natin lahat ng senyales mula sa mga simpleng tingin, tawa, hanggang sa mga maliliit na appreciation, mapapansin mong hindi naman kailangan ng babae na sabihin ng direkta kung gusto ka niya. Minsan, nasa mga kilos at consistency lang talaga. Hindi mo kailangang maging perpekto or sobrang galing makipag-usap.
Ang mas mahalaga ay totoo ka kasi ang totoo, ramdam yan ng tao. Walang halong pilit, walang maskara, walang pakitang tao. Sa dulo, hindi mo kailangang magmadali. Dahil kung totoo ang intensyon mo at marunong ka ring makaramdam, makikita mo rin kung alin sa mga senyales ang may lalim at alin lang ang pansamantala. Ang tunay na pag-aalaga ay hindi kailangang ipilit, kusa itong lumalabas kapag totoo. Kaya kung nakikita mo na ginagawa niya ang mga bagay na yon, baka hindi mo lang napapansin. Pero unti-unti nang may nabubuong koneksyon sa pagitan ninyong dalawa. Kaya huwag mong madaliin. Magtiwala ka sa proseso, sa sarili mo, at sa timing ng buhay. Dahil kung para sa'yo talaga, kahit gaano katagal, magkakatagpo rin kayo sa tamang panahon. Maraming salamat sa panonood. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell para sa mga susunod na content tungkol sa emosyon, relasyon, at stoic mindset. Dito sa channel na ito, tinutulungan kitang basahin ang emosyon at isip ng tao gamit ang psychology at realidad. Aral mula sa Stoicism at tandaan mo ang totoong koneksyon, hindi hinahanap. Nararamdaman yan kapag handa ka ng maging totoo.